Hoy, Ninyo, saan pupunta?
Aray!
Ha? Sa kapatid ko?
Kuya, gusto ko lang naman sana dalawin yung kapatid niyo eh.
Ang tibay rin ng apog mo eh, no? Di ba? Hindi tayo magkadugo. Ha? Hindi tayo magkapamilya. Tapos ang lakas mo pang dumaan dito sa teritoryo ko pa, ha? Sa teritoryo ko pa. Naglalabas-masok ka rito.
Kuya, wala naman talaga akong masamang intention na pumunta dito sa inyo eh. Gusto ko lang naman sana bisitahin si Eliza.
Bisitahin? Dadalaw? Bakit? May side ba yung kapatid ko?
Kuya, maayos naman yung pakikitungo ko sa inyo eh. Wala naman akong ginagawang masama eh. Gusto ko lang naman makita yung kapatid mo. Gusto ko lang siya dalawin.
Ang tibay mo rin eh, no? Hindi hindi ako papayag na magkikita kayo ng kapatid ko.
Sige po, uwi na lang po.
<laughs> Kala mo.
Ano naman itong ginawa ni Kuya?
Tol, kumain ka na ba?
Kuya, ano tong sinasabi ni Ninyo na pinagtripan daw siya sa court? Tapos talaga binato pa ng bola?
Easy ka lang, my sister. Pinoprotektahan lang kita sa kapahamakan. Lalo na sa lampa na yun.
Kuya, mabait na tao yang si Ninyo. Kaya siya nandito para dalhin yung gamot ko. Dahil masakit yung ngipin ko. Tapos ginanon mo lang.
Gamot? Bibilhan ka niya? Bakit? Ano ka ba niya? Ha? Yung Ninyo na yun, jowa mo ba yun?
Oo, kuya. Boyfriend ko na siya. Kaya kailangan mo tanggapin yung katotohanan na kami na. Pupunta siya dito sa ayaw at sa gusto mo.
Ah, basta hindi. Hindi ako papayag. Tingnan na lang natin kung hanggang saan yan Ninyo na yan.
Mahal. Natutuwa ako na nakabalik ako dito sa inyo ulit. Pero, parang pansin kong malungkot ka. Okay ka lang?
Mahal, nag-aalala kasi ako.
Bakit naman?
Hindi ko kasi alam kung saan kami pupulutin ni Kuya kapag natuloy yung pag-demolish ng lugar na to.
Demolish?
Malala nga yan, no? Pero, hayaan mo. Gagawin ko lahat para sa inyo ng kuya mo, ha? Tatry kong kontakin lahat din ng mga kakilala ni Daddy. Mamaya tatawagan ko siya para matulungan ko kayo, ha?
Salamat, mahal.
Wala yan.
Ano na ito? Hoy, Ninyong supot! Ano sinasabi mong tatawagan mo yung tatay mo? Pinapaandara mo ba ako? Huwag mo ako ano yun, tangina mo, mainit ulo ko ngayon.
Kuya, tama na.
Teka lang, easy lang, sir.
O bakit? Sino ka naman?
<laughs> Isa lang naman ako sa security ni Mayor Nerpiol.
Mayor? Eh wala naman si Mayor dito ah.
Wala nga. Pero nandito naman yung anak niya. Tara, Sir Ninyo. Alis na tayo, baka maulit pa yung nangyari sa'yo.
Hindi, hindi. Kuya, wait lang. Babe, tutulungan ko pa rin kayo ni kuya mo, ha? Gagawin ko pa rin yung best ko.
Bayaw? Hindi mo naman sinasabi anak ka ni Mayor. Akong bahala sa'yo rito, bayaw. Hindi ka magagalaw dito. Sagot kita.
Bayaw? Naalala mo ba yung ginawa mo sa akin? Doon sa basketball court? Binato mo ako ng bola? Halos pahiyain mo na nga ako dito sa lugar niyo eh. Halos ipabugbog mo pa ako sa mga tropa mo? Tapos tatawagin mo akong bayaw? Nalaman mo lang na anak ako ni Mayor, tapos ganyan ka na umasta sa akin ngayon? Gusto ko pa naman sana kitang tulungan eh. Ganyan ka pala. Tara na, Sir Rex.
Ayos ah. Kapal na mukha mo, kuya. Biglang bayaw? Nung alam mo na anak siya ng mayor, biglang bayaw? Kuya, wala kang respeto sa kanya nung una. Pinagtatabuyan mo siya. Kuya, di mo man lang ako inisip. Nagpakita ka ng totoo mong kulay.
Sorry na, tol. Sorry na, tol. Hayaan mo. Pasensya ka na sa nagawa ko kay Ninyo. Patawarin mo ako, tol. Hayaan mo, magbabago na ako paglipat natin kalabayaw.
Akala mo isasama kita? Kung meron akong bagong lilipatan, hindi ka kasama doon. Kuya, mula noon hanggang ngayon, napakamakasarili mo. Magkanya-kanyang buhay na tayo.
Hi. Buti naman nandito ka na.
Ah, wala yung pinsan mo?
Nandito naman ako eh.
Mahal, ang swerte ko naman sa'yo. Nakapasa ka sa pagsubok ko. Kaya mahal na mahal kita eh.
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.